Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Si Steve?
So, ano bro, yung diba, sabi ni Steve na na-change daw nung pag-assume ng second divine person sa human nature, na-change daw ang pagka-Diyos. Na-change daw ang pagka-Diyos ni Kristo. So ano bang ang katuruan ng ating simbahan patungkol dyan?
Oh, well, hindi yan. Okay, basahin natin, no. Pinahayag ko na yan kaganina, wala pong nabago, no. Dito, no. Saan ba 'yon? Pinahayag na po yan at ang simbahan po mismo ang nagsabi niyan sa CCC 466 po. Ito po ating mababasa. Wait lang ha. Ay, ito. Ito po ang mababasa natin, no, sa CCC 466, 466, no? Kung may mga CCC kayo, ito po ang sinabi ng simbahan. We confess that one and the same Christ, Lord and only begotten Son, is to be acknowledged in two natures without confusion, change, division or separation. But sa kanya nag-change sa turo ng simbahan, hindi naman nag-change. Ano pa sabi dito? The distinction between the natures was never abolished by their union. So, sabi lang niya yon. So, hindi yun ang turo ng simbahan, Bro Rafael. Dahil ang turo ng simbahan po, eh, never change. No, walang nagbago. Ganun pa rin. Dahil, ano ba yung assume? Sabi sa Fundamentals of Catholic Dogma, nagdagdag. So, hindi po siya kinakailangan mabago. Dahil, halimbawa, meron kang bote, sa bote may tubig na, o dinagdagan mo lang ng mantika, o wala namang nabago doon. Yun pa rin, pero nagdagdag ka lang. At hindi nga sila naghalo eh. Yung mantika at tubig, kahit pa-shake mo yan, hindi yan maghahalo. Ang mantika, mantika pa rin, at ang tubig, tubig pa rin yan.
Dagdag ko lang to, bro, yung kasi maraming nagtatanong nito, bro, eh. Yung sabi nila na si Kristo daw ay kompleto ng esensya ng pagkatao. Eh paano daw walang human person si Kristo gayong kompleto naman siya ng esensya ng pagkatao niya?
Yes, medyo malalim yan, no? Kasi ang turo kasi diyan about na yan sa modes of operation, yung nagpapagalaw sa lahat ng bagay, which is the ano yung malalim na termino sa philosophy, yung sa ano ba tawag doon? No, sa nakalimutan ko yung term, no, na ang nagpapagalaw sa lahat ng bagay, yung tinatawag nating ano bang tawag doon sa term na yon, bro? May
Ese.
Esse, yung esse, siya yung nagpapagalaw sa lahat ng bagay. So, ang ating Panginoong Kristo, wala pa siyang human person o humanity. Eh, ang Panginoong, ang Diyos yan yung nagpapagalaw sa lahat ng bagay, kaya hindi na siya kinakailangan magkaroon pa ng human esse. Kaya nga sabi sa dogma natin, wala siyang human person kasi wala siyang human esse. Ang kanyang esse is yung kanyang pagiging God niya. Yun yung nagpapagalaw sa kanya, yung medyo malalim po kasi siya, no? Pero yun po talaga, ang nagpapagalaw sa lahat ng bagay ay ang tinatawag nating esse. O, so, kung andyan na siya, so wala pa siyang humanity, so hindi na niya kinakailangan ng human esse para gumalaw ang kanyang pagkatao. Kaya nga idinagdag na lang yun eh, dagdag na lang dahil andyan na siya, existed na siya, wala pa yung kanyang humanity, bro. Yun lang siguro ang pinakasimple nating isagot na para madaling maunawaan ng mga nanonood.
Okay, salamat, bro. Maraming salamat sa punto por punto at more power. God bless po sa inyong lahat.
XL D. Chan?
Axel po. Good evening, sir.
Ah, Axel pala, Axel.
Bro Jando, is it okay na magtanong na hindi related sa paksa tonight? Kasi late ako, kakapasok ko lang.
Yes.
<laughs>
Yes, bro, yes.
Ang tanong ko lang, actually Catholic ako. Na-confuse kasi ako kung ano ba talaga ang turo sa atin kapag ano ba ang mangyayari after, di ba? May ibang katuruan pag mamatay yung tao, parang mabanhaw sila in the last days. But for us Catholics, ano ba yung pinaka-comprehensive talaga na explanation after yung tao mamatay? Mangyari.
Brother John Ray?
Yes bro. Well, sabi po ng ating pong Apostol na San Pablo, after ng tao mamatay, no? Of course, hukom agad. Babasa po natin dito sa Bible, Hebreo 9:27. Ito po ang ating mababasa, kapatid, ano? Wait lang ha. Ewan ko lang yung Bible. Ayan. Itinakda sa mga tao na sila'y minsang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. So ano pong mangyayari sa hukom? Ano bang hukuman sa atin? So ipinaliwanag rin niya ni San Pablo sa Ikalawang Korinto, no? 5:10, ito naman ang sinabi ni San Pablo. Sapagkat tayong lahat ay haharap sa hukuman ni Kristo at tatanggap ng nararapat ayon sa ating mga gawang mabuti o masama nang tayo'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. So ano daw yung magiging hatol sa atin? Depende sa ating ginawa, masama man o mabuti. Ngayon, kung saan tayo mapupunta, Diyos na lang ang nakakaalam, kapatid.
Ay, Nag-mute siya.
Bro?
Wait lang ha. Sige, Brother Axel, go ahead.
Pasensya na. Sige, salamat po. Ang next ko na question, meron kasi akong na rinig sa merong talakayan sa ibang religion na 'di ba merong passage sa Bible na si San Pedro ay possible na married siya. So 'di ba ang turo natin sa simbahan is ang pari is dapat single. So paano 'yun siya, Brother Jando, na naging Santo Papa siya and married naman or may asawa naman siguro si Saint Peter?
Okay, Brother Romel? Brother Romel?
Yes, bro. Yes, bro.
Oh, ikaw sagot nun. Bakit daw natin tinuturo na si Apostol Pedro eh, ang Santo Papa, eh meron naman siyang asawa?
Okay. So, kung titingnan po natin, no, according po sa atin pong mababasa sa Biblia, eh, unang-una siya po yung naka-recognize sa ating Panginoon at nasabi ng ating Panginoon na sa pamamagitan niya ay itatayo ang ating simbahan. Kung babasahin po natin yung Mateo 16:16, ito, pwede ba natin basahin, bro, yung Mateo 16:16?
Okay, <clears throat> try ko ha. Sa Mateo 16:16, ito sabi sa Mateo 16:16, Eto, sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay.
Yan, dyan po mga kapatid, nakikita natin na si San Pedro po ay very unique po sa lahat ng apostoles ng ating Panginoon. At ano naman yung response ng ating Panginoong Hesus noong siya po ay nagsabi ng mga salitang ito? Sa 17 po tayo.
17 naman sabi, sinabi sa kanya ni Jesus, pinagpala ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao kundi ng aking Ama na nasa langit.
Dito pa lang po mga kapatid ay kitang-kita na po natin kung papaano po ipinili o pinili talaga si San Pedro na maging tagapagpamuno talaga ng iglesia kasi siya lang yung pinagkalooban ng Ama na ma-recognize si Kristo. At ang dahil diyan, ito ay naging daan na sinabi ng Panginoon na siya ang magiging daan upang itayo ang simbahan niya. Sa 18 po tayo.
Ayun. So, Brother Axel, okay na ba yun?
I think okay na siguro. Eh, yun lang yung confusion ko, brother.
Bro, dagdag ko lang siguro, Bro Jando at Bro Romel, no? Kasi sabi dito ni San Pablo, kapatid, sa Roma 9:11, no? Ang sabi dito, ipinakilala ng Diyos ang kanyang pagpili ayon sa kanyang sariling layunin. Yan. So, ang pagpili ng Diyos ayon sa kanyang sariling layunin, kapatid, at hindi kung ano ang kalagayan ng isang tao siguro.
Yun.
Hindi, at saka idagdag din natin, bro, bakit walang <laughs> ngayon walang ano, no? Walang mga asawa yung mga pare. Dati po actually, later na yon, kapatid. So mga late 300 or 400 ano na AD na. Later na yon na pinagbawal na, pero before talaga, bro, walang ano, kaya nga may turo ang simbahan noon, may turo si Apostol Pablo na dapat ang mga pinuno ng iglesia ay may isang asawa lang, no? Tapos yung asawa dapat ganito yan, dapat hindi umiinom, dapat mabait, dapat makadiyos. May mga asawa po talaga before, baka akala nila before, lahat ng mga kaparian walang asawa. No, later na po yan binago ng church. Remember, church is the pillar and foundation of the truth at binigyan ng kapangyarihan yung mga apostol na mga bishop din at mga pari din. Alam po natin yan. No? So sila po ay nag-decide na later na tanggalin na yon because ang nangyayari, the reasons, no? One of the reason is doon sa pagiging pari po kasi nila na may asawa, nagkakaproblema. Yung iba medyo nagkakaroon ng interest, no? Yung money interest para sa pamilya.
At one reason, another reason is hindi makapag-focus sa pagsuserve. So inano lang yan, bro, inabolish lang yan, ginawang parang celibate na yung mga ano na bawal na magkaroon ng pamilya. Later pa lang yun, bro. Pero before meron silang mga ano, may mga asawa. Katulad ni Apostol Pedro, may mga asawa yan, bro. So pero later pa lang yun na tinanggal na yun, bro. Dahil ang church talaga magdi-decide kung ano ang mangyayari. Later lang yun, pero sa Biblia may mga asawa yung mga apostol at mga bishop at mga pare.
Okay, wait lang ha. Brother Axel, okay na ba yon? O may third question?
Maraming salamat sa inyo sa paglilinaw. Okay na po. Thank you.